Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maligayang pagtatapos ng Ramadan sa ating mga kapatid na Muslim. Kasama ko kayong nagdiriwang sa idilfitir at sa mapayapang pagdaos ng isang buwang pag-aayuno at pagdadasal. Ang inyong dedikasyon at pananampalataya ay inspirasyon sa ating lahat. Ang pagtatapos ng Ramadan ay paalala sa atin na maging mapagkumbaba, mapagpatawad at palalimin pa ang ating pananampalataya naway patuloy nating isabuhay ang mga aral ng Quran at ng Propetang Muhammad at itaguyod ang kabutihan sa ating kapwa. Sa kabila ng ating pagkakaiba, ang pagkakaisa, paggalang at pagmamahal sa ating bansa ay napakahalaga. Muli, binabati ko kayo ng isang matagumpay na pagtatapos ng Ramadan. Happy Idilfitir! Ang lahat ng ating ginagawa ay para kay Allah, sa bayan at sa pamilyang Pilipino. Syukran!